Sa tapat ng kintab na salamin ng mataas na gusaling iyon, kung saan ang mga ilaw sa lobby ay parang mga bituing nakahanay, may isang babaeng nakapulang rosas na bestidang kupas na nakatayo, nanginginig sa hiya at lamig ng marmol. Wala siyang suot na sapatos, ang talampakan niyang may bakas ng alikabok ay bahagyang nangingitim sa hagod ng kalye. Si Liza iyon, 29, kasambahay sa katabing village at ngayon ay kinakabahang kumakapit sa lumang sling bag na parang naglalaman ng hininga niya. "Huwag na ho kayong pumasok," mariing utos ng gwardyang nakaasul na vest, nakaturo sa labas. "Bawal sa lobby ang nag-aalok ng serbisyo, lalo na kung hindi naka-appointment. Doon sa gilid ng guard station, doon kayo magtanong." Gumalaw ang lalamunan ni Liza, parang may tinik. "Sir, sandali lang po. Hindi po ako nag-aalok. May ibibigay lang po ako. Napulot ko po sa jeep yung..." "Ma'am," putol ng guard, inilingkis ang daliri sa ere na para bang binubura ang paliwanag. "May dress code din po dito." Napatingin si Liza sa sarili, sa bestidang niluma ng maraming laba, sa kuko niyang may bakas ng panlinis na sabong bato at sa mga paa niyang walang sapin. Kung bakit siya walang sapatos, ibang kwento. Kaninang umaga, sumabay ang unahan ng tsinelas sa alon ng estero sa crossing, na ang balikan niya kumapit sa rehas at nadurog. Wala ng oras. May dala siyang mas mahalaga. Napatitig siya sa bag. Nandito ang isang itim na envelope na may tatak na Del Rosario Holdings. Napulot niya sa jeep kagabi kasama ng mga grocery ng amo niyang si Aling Bebang. Akala niya noon susuko na siya at ipapasa na lang sa barangay. Pero paggising niya, naalala ang nakadikit na calling card sa loob. Emilio V. Del Rosario, Chairman. Paano kung mahalagang papeles? Paano kung may maaapektuhan? Kaya nakiusap siya sa amo. "Ma, akin na pong ihatid. Kahit maglakad lang po ako." "Sir, pahintulutan niyo na po sana ako. Isasauli ko lang po tong sobre. Di ko naman po kukunin." "Teka, teka." Lumapit ang isang babaeng nakakurbatang kulay abuin, may ID lanyard. "Anong meron diyan?" Inilahad ni Liza ang envelope. Sa kabila ng takot, matagas ang tinig. "Napulot ko po kagabi. Baka po importante."
Nakapamiwang ang babae. "Peke lang siguro yan. Kahit sino pwedeng mag-print ng logo. At kung totoo yan, bakit ka nakapaa?"
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe, at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di ka panipaniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
Namalas ni Liza ang sarili sa refleksyon ng salamin. Mukhang pagod. Halatang manggagawa, hindi bagay sa lamig ng gusali. "Hindi na ho mahalaga yung paa ko," mahina niyang sabi. "Mahalaga ho kung kanino to." "Ma'am, lumabas na po ngayo." Singit muli ng guard, itinataboy ang kamay. "Bawal tumambay." Bago tuluyang mabura ang pag-asa, may umalingawngaw na boses sa likuran. "Anong nangyayari rito?" Sabay-sabay silang lumingon. Isang lalaking nakaputing barong ang papalapit, may ngiti sa labi at autoridad sa tindig. Napatigil ang guard, bumuntong hininga ang mga receptionist at ang babaeng nakakurbata ay biglang tumayo ng tuwid na parang lapis na binunot sa kahon. "Chairman, sir, pasensya na po." Ngunit nauna si Liza. Marahan niyang iniangat ang envelope. "Sir, kayo po ba si Mr. Del Rosario? Nasa inyo po ang pangalan dito." Hindi niya alam kung tama ang tawag. Basta ang alam niya, ito ang pangalan sa card. Tinapik siya ng lalaki sa balikat, may ngiti ng palad, hindi tulad ng lamig ng marmol. "Ako nga, ako si Emilio. Anong pangalan mo, iha?" "Liza po." "Kilala mo ba ako, Liza?" "Hindi po." Napayuko siya. "Pero napulot ko po to sa jeep kagabi. Baka po importante. Pasensya na po sa itsura ko, sir. Naglakad lang po ako kasi." "Kasi nawala ang tsinelas mo," salo ng lalaki, nakatitig sa kanyang mga paa. "At sa kabila niyan, nagpunta ka dito para isauli ang hindi sayo. Walang appointment, walang sapin, pero may dangal."
Nahalata ni Liza ang pagliwanag ng paligid. Nagtama ang tingin nila at may kung anong pag-unawang lumukob. Kinuha ni Emilio ang sobre. Hinaplos ang embossed na logo saka dahan-dahang ginupit ang gilid. Sumilip siya. Ilang pahinang makakapal, may pirma, may selyo. Mga kontratang hinihintay ng buong board para sa isang joint venture na bilyong halaga. Kagabi pa sila naghanap. May staff na nawalan ng ulirat, may nihiming internal memo, may mamahaling oras na nauupos.
"Liza," mahinahon ang boses, pero nanginginig sa pasasalamat. "Hinahanap namin to buong magdamag. Kung di mo to dinala, masusunog sa multa at kahihiyan ng alinman sa kumpanya at empleyado. Pero mas mahalaga sa akin ang ipinakita mong katapatan." Nanikip ang lalamunan ni Liza. Ang guard na kanina ay ubod ng higpit ay unti-unting ibinaba ang kamay na nakaturo. Ang babaeng nakakurbata ay napaatras, waring kinakain ng konsensya ang dila. Bumaling si Emilio sa guard. "Ginoo, hindi ba pwedeng pakinggan muna natin ang tao bago natin siya husgahan sa damit at paa?" "Pasensya na po, sir. Protocol lang po sana." "Ang totoong protocol dito," tugon ni Emilio, mahina pero mabigat, "ay ang paggalang. Ang gusiling ito kung wala ang mga taong may mabuting kalooban, walang kwenta lang na buhangin, semento at salamin." Dahan-dahan niyang ipinatong ang kamay sa balikat ni Liza. "Halika, hiha, ako mismo ang magpapakilala sa'yo." At doon, sa mismong entrance na kanina ay naging pader, sumabay si Emilio kay Liza papasok ng lobby. "Mga kasama," anunsyo niya, maging ang guard at mga staff na nakaslip ay napaatras sa pagkabigla. "Kilalanin ninyo si Liza. Hindi siya usisera, hindi tambay, hindi walang maidudulot. Siya ang nagligtas sa atin sa malaking abala at kahihiyan. At para sa akin, siya ang bisita ko." Nagtilyaan ng dalawang receptionist sa gilid, sinundan ng palakpakan ng isang empleyado mula sa lounge na kanina pa'y nagkakape. Ang babaeng nakakurbata ay umiling at lumapit kay Liza. "Ma'am, pasensya na po. Nadala lang po ng bilis ng trabaho at," saglit siyang natigilan, ng pagmamadaling humusga. Pinisil ni Liza ang strap ng bag. Hindi alam kung saan ipaling ang hiya at tuwa. "Okay lang po, hindi naman po ninyo ako kilala." "Ngayon," sabi ni Emilio, "kikilanlanin namin ka."
Inanyayahan niya si Liza sa conference lounge sa gilid ng lobby. Hindi para tanungin, kundi para pasalamatan. Ipinwesto ng staff ang tubig at tinapay. Sa unang kagat, napaupo si Liza. Ngayon lang siya nakaranas ng ganitong pagtrato sa loob ng napakalaking gusali. "Sir," mahina niyang sabi. "Di po kailangan to. Gusto ko lang po talaga ibalik." "Liza," ngumiti si Emilio. "Meron ka bang oras? Gusto kitang pakinggan."
At nagsalaysay si Liza kung paano siya nagtrabaho bilang kasambahay simula 17, kung paano siya natutong mag-abang ng pamasahe para di malate sa paghatid ng mga bata sa eskwela, kung paano niya sinubukan mag-ipon para sa matagal ng pangarap na mag-aral ng caregiving, kung paano siya matagal nang may panatang kapag nakapulot ng hindi sayo, ibalik agad. Kapag may kailangan tao, tulungan, sapagkat baka bukas ikaw ang mangailangan. Tahimik na nakinig si Emilio. Dumating ang isa sa mga board member, medyo masungit ang labi. "Chairman, may crisis meeting. Nahanap na ho ba yung..." Itinuro ni Emilio ang sobre sa mesa. "Dinala ni Liza. Siya ang dahilan kung bakit tuloy ang meeting natin." Pumikit ang board member, para bang nabunutan ng tinik. Lumapit siya kay Liza at nagpugay. "Maraming salamat." Paglabas nila muli sa lobby, nandun pa rin ang guard, nakatayo, tuwid, halatang nag-iisip. Tumayo rin ang babaeng nakakurbata. Sumalubong si Emilio sa entrance at sa harap ng lahat, iniakbay ang kanyang kamay sa balikat ni Liza. "Bago kami mag-meeting," sabi niya, "may isa akong announcement." Nag-usyuso ang mga tao sa paligid. "Simula ngayon," sambit ni Emilio, malinaw ang bawat pantig. "Maglalagay tayo ng community desk sa lobby. Hindi lang para sa bisitang naka-appointment, kundi para sa sino mang taong may kailangan o may mabuting intensyon. Ang unang proyekto, ang Tsinelas at Tiwala. Magbibigay tayo ng sapat na tsinelas at basic needs sa mga kasambahay at maintenance workers na pumupunta rito para maghatid ng gamit o dokumento. Wala nang dapat mapahiya dahil lang sa paa." Napanganga ang ilan, ang iba'y nagpalakpakan. Tinignan niya si Liza. "At ikaw, Liza, kung papayag ka, gusto kitang i-refer sa training center ng kumpanya namin para sa scholarship sa caregiving. Ako na ang bahala sa uniform at allowance. Kapalit? Wala. Maliban sa pangakong babalik ka pagkatapos ng training para turuan din ang iba sa komunidad." Nanlalaki ang mata ni Liza. "Sir, totoo po ba yan? Paano po ang trabaho ko?" Sumagot ang boses mula sa malayo. "Ako na ang bahala sa sweldo niya habang nag-aaral, sir." Si Aling Bebang, ang amo ni Liza, ay patakbong papasok. Sumunod na pala mula sa labas dahil tumawag ang guard. "Mabait siyang batang yan. Ako ang magiging backup niya at salamat sa inyo." Tumawa si Emilio. "Salamat din po, ma'am." Nilingon ni Liza ang guard na kanina'y nanuro. Nakayuko ito at nagpakawala ng mahinang, "Patawad, ma'am." Kinuha niya ang kanyang whistle at ID, saka inabot kay Liza ang maliit na pouch. "Medyas, spare ko. Baka masakit ang paa niya sa lamig ng loob. Huwag niyo pong tanggihan." May alinlangan si Liza, pero ngumiti. "Salamat, kuya."
Bago tuluyang pumasok sa elevator, humarap si Emilio sa mga tao at muling itinuro si Liza, hindi para itaboy, kundi para ipagmalaki. "Ito si Liza, kapag nakita niyo siya rito, hindi siya outsider. Bahagi siya ng tahanan ng gusaling ito." At sa unang hakbang ni Liza sa loob ng malamig na lobby, may medyas sa paa, nakasabay ang may-ari ng building na para bang matagal ng magkakaibigan. Nagbago ang pakiramdam niya sa salitang entrance. Hindi na ito pintong humahadlang, kundi pasimuno ng mas mahabang daan papunta sa pangarap na dating hindi niya mailarawan at pabalik sa mga taong tulad niya na minsang naturuan, ngunit kailangang yakapin. Sa labas, nananatili nakabukas ang pinto at sa saliw ng humuhuning aircon at mahinang palakpakan ng receptionist, may bagong karatilang ikinabit sa gilid na ang sasaad, "Welcome." Para sa may appointment, para sa may dalang pag-asa.
Aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!